At dito mga ka-idol ay magkulay din ako ng konting talbos ng kamote. Ito. Marami na naman siyang talbos kaya kukunin ko mga ka-idol ko. Oh. Maganda yung talbos ng kamote. Fresh na fresh. Yan oh. Tingnan nyo mga ka-idol oh. Green na green. Oh, fresh na fresh na gulay. Vegetable, vegetable, eat, eat, eat gulay. <laughs> Puro gulay na lang yung ulam. <laughs> Wala nang ibang ulam kundi puro gulay na mga ka-idol. Araw-araw gulay na palagi. Gulay ng gulay. <laughs> Pero hindi nakakasawa. Dahil masarap ang gulay. Yan oh, marami siyang talbos. Oh, ang ganda ng talbos nyo. Ito yung gulay na free. Free ka lang maggulay. Hindi mo na kailangan pang problema sa pera. Maggulay ka lang dito sa likod oh. Libreng gulay lang. Wala kang pera, walang problema. Dahil marami tayong gulay na libre. Dahil marami naman tayong tanim. <laughs> Hindi na natin kailangan pang bumili. Kuha lang ako ng konti mga ka-idol. Pangdagdag dun sa sa inasi na ginulay ko. Gawin kong ensalada ang kamatis. At lagyan ko siya ng kamatis. Charan mga ka-idol, ito na yung aking nagulay na talbos ng kamote mga ka-idol ko. Oh. Libreng gulay. Masarap mga ka-idol. Matamis ang gulay. <laughs> Mas lalo na pagka ano na yan, may rikado na, di mas malinamnam na ang gulay mga ka-idol. Yummy yummy ulam na naman mga ka-idol ko.
At nandito na ang aking mahiwagang gulay. Meron akong inasi dito mga ka-idol. At talbos ng kamote. Ayan mga ka-idol, fresh na fresh na gulay. At dahon ng ampalaya mga ka-idol. Yan yung ampalayang native mga ka-idol ko. Masarap yan. Yan ang aking ginulay kanina. At mahiwagang sitaw na mahaba mga ka-idol ko. Oh. Yan ang aking lulutuin na naman ngayon mga ka-idol. So paano mga ka-idol? Hanggang dito na lang muna at maraming maraming salamat sa inyo mga ka-idol ko. Thank you, thank you.